Hello guys, good afternoon sa inyong lahat at kamusta kayo ngayong hapon mga katindera at katindero dyan na may mga sari-sari store. Ako ay may i-share lang sa inyo ngayong hapon about doon sa nabili ko kahapon na lalagyanan ng mga paninda natin kasi yung aking tindahan ay mayroon pa ding space na pwede pa natin paglagyan ng mga tray na yan. Kung na ano ninyo yung mga tray na itim, 'di ba, sa mga plastic wares may mga ganyan siya. So kahapon may dumaan dito na naglalako ng ganyang paninda. May mga kasama yun na ano na mga punda ng unan, yung mga bedsheet, mayroong mga kumot, may mga damit na kasama. Pero mayroon doon na nakisakay daw na mama na nagtitinda ng ganong paninda. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang hitsura nitong sinasabi kong tray na nabili natin sa murang halaga lang. At ito na yun guys, ang tsura niya. At yan na guys, yan, nagkatawaran na kami dyan. Tawa pa ng tawa yung mama, yan yung kapatid ko, kinuha niya yung isa. At yan na guys, o tingnan nyo, ang ganda niya tingnan na nilagyan ko na yan ng paninda, o diba? Sulit yung ating 550 pesos kasi marami ka nang mailagay na mga paninda guys. So, hindi ako nagsisi na <laughs> hindi ako naisahan ng mama. <laughs> Joke lang guys. At siya yung aking naisahan. <laughs> O, diba guys, maganda ng tingnan yung isa na dati na nandyan, nilipat ko dito. Kasi may mga paninda pa tayong dapat ilagay dyan, yung mga masikip doon sa aking tindahan. So, dyan ko nilalagay. Yan yung una kong tray na itim na nakalagay doon. So, ngayon, di ba, oh, ang ganda noon kasi mataas siya. Kaya tuwang-tuwa ako guys sa aking nabili kahapon na lalagyan ng aking paninda. O, diba? Meron tayong paninda, mga bulkasil, mga stick wheel. <laughs> Ayan guys, so ang ganda tingnan. Pero hindi lang ganyan ang ilagay ko dyan. Diba guys, magandang tignan yung hitsura ng ano na yan, ng tray na yan, nalagyanan ng paninda. Kahit anong ilagay mo. Kasi tiningnan ko siya, matibay siya kahit mabigat yung ilagay mo, hindi siya bibigay. So ngayon, tinanong namin yung naglalako kung magkano. Ang sabi niya sa amin ay 20 pesos lang daw ang isang araw, hulugan. So, ang maano niya sa 3 months, sa 3 months yon 20 pesos. So ngayon, pag natapos mo yung 3 months, papatak siya ng Excuse me guys. Papatak siya ng 1.8 ang halaga nung tray na yan, 1.8 daw guys. So ngayon, di ba kung pakinggan mo yung sinasabi niya na 20 lang isang araw at araw-araw din sila maniningil, di ba? Napakagaan, 20 pesos. So ako, nag-isip din ako, sabi ko, ay mura lang, 20 pesos. Di ba? Kaya lang, nung narinig ko na sa 3 buwan, biro mo yun, so sabi ko, magkano na yun sa 3 buwan? Sabi niya, 1.8 daw yung kabuuan. Tapos may down ka na 200 pesos. Oh, doon ako nag-isip na, <laughs> ay, malaki-laki din pala. Kasi ito, plastic lang naman yan eh, na ano, na tray. Pero, sabi ng kapatid ko, nung last week daw, dumaan na rin daw yan sila dito sa amin. Tapos doon sa baba, may bumili daw, 500 lang. So, di, nagkakatawaran ngayon. Sabi ko sa kanya, sige, kukuha ako. Ah, magkano ba yun sa cash? Sabi ko ganun, sabi niya, 1,1 daw. Ha? Tapos sumagot yung kapatid ko, sabi niya, eh, yung bumili noon nung last week lang doon sa baba, yung dalawang babae, 500 lang yun, sabi sa akin. Sabi niya, ay, hindi yun totoo, madam, ano yun, binubula-bula ka lang noon, sabi nung mama. Pero yung kapatid ko, ano talaga siya na, ano nga yun, na 500 lang daw yung, kasi mga kaibigan din namin yun eh, yung isa, nagtitinda dyan ng mga gulay-gulay lang sa baba. So, di, nagkatawaran ngayon, sabi ko, ay, bigyan mo na lang ng 400, kukuha ako. <laughs> Diba? Sabi nung mama, grabe ka naman ate, yung binabarat mo talaga ako, wala na ako niyan, wala na talaga akong tubo daw sa 400. Sabi ko, doon yan sa, ano, saan mo ba yan, taga saan ba kayo? Sabi niya, taga Kalibo daw sila, yun nga sa Aklan. Doon talaga maraming mabibilhan ng mga ganyang paninda guys. So ngayon, sabi ko, doon yan, mura lang yan. Sabi, <laughs> kasi nakaranas na rin ako nagtinda ng plasticware noon at doon kami namimili. Eh, ang sabi niya sa akin, direct daw sila sa, ano, sa factory. Kaya hindi ko daw makukuha ng 400 yan doon sa Aklan. Mas mahal pa daw. So ngayon guys, kasi gusto-gusto ko din yung ano na yun, yung lagayan na yun ng mga paninda. Parang nag-isip-isip ako. Pinabayaan ko muna, sabi ko, ay wag na lang, wala akong pera. May pera ako dyan, pambayad ko sa wifi. <laughs> Pero sabi ko, kung bigay mo sa akin ng 400, eh, hiramin ko muna yun para may pambayad ako. Tapos yung mama, nag-isip. Kasi marami kami, ilan kami doon kahapon, mga 7 yata yung nandoon. So, siyempre, kung ibibigay niya sa akin yun na maraming nakikinig, so hindi na yung kukuha ng hulugan, di ba? Tapos, nagsialisa na kasi nga hindi na talaga bibitawan doon sa ano na yun, sa 1-1-1 na yun. Hindi na inalisa na. So, ako na lang yung naiwan doon, pati yung kapatid ko umalis. Ako na lang naiwan, sabi ko. Sabi niya, sige na ate, ano mo na yun. Ibigay mo na lang yun sa, ano mo na lang sa akin. Parang pamasko ko na lang daw. Sabi niya, 1-1. Sabi ko, ay naku, wag na. Ibigay mo sa akin yan ng ano, 400 o 450. O sige, 450, kukunin ko yun. Nag-isip ngayon yung mama. <laughs> Natigilan yung mama. Sabi, Sige, 500. <laughs> Higher pa. Higher pa. Sabi ko, hanggang 500 lang yung pera ko. Nag-isip yung mama, sige, ate, huwag kang maingay ha. 550 na lang, sabi sa akin. 550 na lang. Dagdagan mo na lang ng 50 para mayroon akong pangmerienda. Uy, di talaga, di ako pumayag, sabi niya sa akin. Ako pa yung iisahan niya, sabi niya sa akin. Kasi dalawa yun sila, isang nagda-drive ng tricycle at saka siya. Sabi niya, o sige, bigay ko sa'yo ng 500, pero bibigyan mo kami ng dalawang soft drinks at apat na biskwit. O, diba, sabi sa akin. Pangmerienda lang daw nila yun. Nag-isip ako, sabi ko, di malulugi pa ako nun. Mahigit 50 yun kasi yung dalawang soft drinks. Magkano ba? 40 pesos plus yung dalawang biskwit na 32. Ay, apat na biskwit pala. O di 32. Tag 8 yung biskwit. O di ba? Magkano na yun? <laughs> Sabi ko, sige, bigay ko na lang sa'yo yung 50. Bali 550. Na lang din ako magbibigay sa iyo ng merienda. Magdagdag na lang ako ng 50. Lulukuhin mo pa ako eh. Iisahan mo pa ako. Ayun na nga guys, binigay sa akin ng mama ng 550 yung ano na yan, yung tray. Ibiro nyo yun guys, kung kinuha ko yun ng hulugan, 1.8. O di ba 1.8 ang aking babayaran. Oo nga, 20-20 isang araw. Pero magkano ba ang aabutin nun? 1.8. O ngayon, binili ko siya ng cash 550. Magkano yung aking na save? Magkano ba? 1,250 ang aking na save guys. So ayan. Kaya tayo sa mga ganyan, share ko lang din ito sa inyo kasi siyempre nag-ano din tayo na mayroon talagang naglalako na tayo ay madali tayong madala sa mga salita ng naglalako na ano lang yan, 20 pesos lang yung araw-araw, di ba? 20 pesos talagang magaan sa bulsa yan. Pero pag naipon, malaking halaga din. Kaya yun, kumuha din yung kapatid ko ng isa. Bali dalawa yung nakuha sa kanya ng tig 550. O biro mo yun. Bakit niya ibibigay ng 550 kung mahal ang kanyang kuha doon sa pinagkukunan niya? Siguro, mga ano lang yan doon, mga 300, di ba? Alam namang tutubo lang siya ng maliit, di ba? At siya ay namamasahe. Siya ay nagko-commute doon. Hindi ko din alam kung talagang kasama niya yung sinakyan niya na tricycle. Kaya yun ang aking share sa inyo guys, na maging wise tayo sa ating pagbibili ng mga ganyan. Kasi ako gusto ko talaga yun kasi nga parang matibay siya at maganda. Nakita nyo naman kung anong itsura nung tray na yun sa 550 lang. At saka hindi na ako namasahe kasi kung sa Aklan pa ako niyan bibili guys, ay ako mamasahe pa ng 280. Oh, 280 lang sa jeep plus tricycle mo pa. Galing dito tricycle, pagbaba mo doon tricycle. O diba, kakain ka pa. So at least yun, dito na talaga hinahatid sa bahay mo <laughs> mga naglalako na yan.
At wag nyo na lang guys intindihin yung aking background sa likod. Nandito ako sa kwarto kasi doon sa labas, napakaingay, maraming bisita doon na dyan sa kalsada. Nagbibilad sila ng palay. So, ang daming tao, may mga bata. So, maingay. Ayaw ko nang nadidistract din. At sana na nakabigay ako ng konting kaalaman sa inyo na huwag tayong magpadalos-dalos sa pagdesisyon na kung may naglalako sa atin, pag-isipan muna natin bago tayo kumuha ng hulugan. At least sa cash, makamura ka. At yan lang guys ang ating video ngayong hapon. At don't forget to like and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. At God bless sa inyong lahat at sana marami tayong benta sa ating mga tinda-tindahan. Bye guys!